Magandang hapon mga katupada. Ito po, update sa mga manok. Ito, napilay mga katupada sa bitaw ko kanina, na tamaan siguro sa bato. Ito, yung kanawayan. Galing kay Boy Makasero. Ito yung mga babae ko mga katupada ito. Ito sila. Masisi ko. Tulog sila. Parang antok. Gilmore cross sa Golden Boy. Ito na mga manok ko mga katupada dito sa Magradas ko. Hindi ko ano mga katupada, ah, wala kasi kong range. Dito na oh. Yung mga sisiw dito lang. Oh, pero masigla naman. Dito sila, mga babae, piling-pili ng mga babae. Oh. Ito mga babae ko mga katupada. Ito pinondisyon ko ito mga katupada. Ito man mga manok ko katupada oh. Ikot yan. Ikot yan mga katupada, dami na. Daming mga babae rin, daming mga stag. Oh, ito mga katupada. Oh. Ito ang tornado hatch ko mga katupada. One time winner. Swapping ko sa pinsan ko sa Cagayan de Oro. Ito yung galing sa Riders Game Farm. Gilmore Hatch. Red, uh, Red Game Farm uh, cross sa Escolin Hatch, uh, Gilmore. Ito yung anak niya. Ay, nakalasak. Mga katupada. Yun ang mga manok ko mga katupada. Sunod ano, mababawasan na naman to. Nabintahan na to mga katupada, mga sampung piraso. Ito. Ito yung mga ano ko. Doc Halsey. Ito, Doc Halsey ito sila. Ito mga talisayin ko, Doc Halsey. May bloodline na blood, dugo nga Doc Halsey. Yun. Yun. Yun, Doc Halsey yan.
Ito naman katupada, yan na lang kasayahan ko. Malaki-laki din gastos pero sulit naman. Ah, masaya naman ako. Ito yung isa, nanalo to. Nanalo. Nabulag, pero pwede pa to. Lakas tumamalo. Ito, Dekalsi. seven months. Ito, California Hatch. Ito yung ano ko, tornado nga napilay, pero, pero parang gumaling na eh. Ito, isang binabae. Okay po, mga katupada. Thank you. Ingat. God bless.